Ibinahagi ng isang Pinoy caregiver na tubong Iloilo na si Alden Sueta ang mga nararanasan nito sa gitna ng giyera ng Israel at Hamas Group. Anya, naninibago ito sa ngayon kung saan tumahimik na ang paligid sa Modi'in area Israel at pawang kakaibang tahimik anya ang kanilang nararamdaman dahil inaabisuhan na ang mga ito ng gobyerno ng Israel na maghanda sa mga posibleng mangyayari.
Uh, yun yung kinakatakot namin kasi no, katahimikan dito ay kakaiba. So, lagi po kaming nakahanda. At the same time, lagi naman po kaming pinapayuhan ng gobyerno dito at Philippine Embassy about sa mga preparation namin. Just like uh, last day, in-advise po kami na maging ready ng pagkain, ng tubig at iba pang pangangailangan, lalo na yung mga first aid kit, na yung mga papeles namin ng mga O F W at mga migrant workers dito. Nakakakilabot po kasi po uh, <laughs> maging yung mga amo namin ay medyo kinakabahan din at kabado din para sa kanila. So first time ko po na maka-experience dito ng ganito na medyo malala kasi nga po ramdam mo yung kaba.
Dagdag pa ni Alden Sueta na tuloy-tuloy pa rin ang kanilang pagtatrabaho ngunit triple ingat ang mga ito lalo na kapag merong importanteng bibilhin sa labas. Anya, kapag lumala ang sigalot ng Israel at Hamas Group sa kanilang lungsod, pipiliin ito na magpa-repatriate agad-agad upang makaiwas sa nasabing gera.
In case po lumala yung gulo dito, siguro po pipiliin kong umuwi kasi nga po uh, <laughs> mahirap nang maipit dito. So kung may repatriation naman po na offer yung government at kung makita kong lumala, lalo na't uh, yung katahimikan dito is nakakatakot, parang may something wrong yung uh, safety first po, buhay po yung importante sa akin.
Para sa Bombo Network News, ito po si Star D J Jerry nag-uulat para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!